Ayan ba yung hindi sinasadya? To the point na yan ang gagawin mong eksena? Lahat ng ginawa mo, kaya ko pang palampasin. Pero yung ganyan, ugaling kanal.
Ako na maglilinis.
Bakit?
Wala tapos na ba kayong kumain?
Hindi ako...
Ha?
Ay, sorry, Emma.
Oh my God!
Ay, sorry.
Gagi.
Sorry, hindi ko sinasadya ah.
Oh my God!
Sorry, girl, hindi ko sinasadya.
Di ang clumsy mo naman, minsan ka na lang kikilos.
Sorry nga, kaya nga sorry, di ba?
I-map nyo yan!
Sinabi ko na kasi ako na magliligpit eh.
Sorry nga, di ba? Sorry!
Parang nananadya ka kasi, ano, binuhusan mo ko talaga ng tubig.
Nananadya ganito, pero ganyan, oh, nananadya yung ganyan.
Bakla!
Tang ina! Oh, di ba? Ayaw mong maniwala na hindi ko sinasadya. Ngayon, alam mo na ngayon kung anong pagkakaiba ng sinadya at hindi sinasadya. Sa ete, nasampo lang kate. Na ganyan yung nananadya.
Ay, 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 ay. Uy!
Ay!
Uy! Oh, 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 oh.
Ano?
Tama na!
Uy! Anong nararamdaman mo? O, di ba? Ugaling kanal ka? Magkanalan tayong dalawa. Deserve mo yan. Gulat ka, no? Kala mo hindi ka papalagan, no? Nawiwili ka, no? Sa bait-baitan ko? Baka nakakalimutan mo. Emma baby to. May ugali ding kanal.
Tama na! Tama na! Grabe kayong dalawa!
Be, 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 please, be, please, please, please. Tama na, tama na.
Ako na, kikilos dito.
Oh my gosh.
Nagbasa kayo dito, hindi kayo nahiya sa may-ari ng bahay.
Excited kayo maligo?
Nakakahiya kayo.
Outing?
Basang-basa!
Hindi ko naman sinasadya. Basta ako sinadya ko.
Knowing B, yung patabig-tabig, hindi niya sinasadya yun. Kilala ko yun pag ayaw niya sa tao. Hindi para mantabig ng pitchel. You ha, madam ha? Kita ko yon, hindi mo sadya yun.
Ngayon, kung sa tingin niyo sinasadya ko yung pagtapon ng tubig, hindi ko naman talaga sinasadya. Nag-sorry nga ako, di ba?
Sinasadya kita mo, oh.
Magkaiba yung sinasadya, ganyan yun, oh.
Oh.
Ganyan yung sinasadya.
Ala!
Uy!
Ganyan, ganyan yung sinasadya. Gusto mo sadyain ko lalo?
Tama na!
Ako, buti na lang nakuha ko yung sabaw.
Tama na, tama na. Doon na kayo, doon na.
Ang init pa ng tubig na binuhos mo sa akin, ah.
Oh, water nga yun.
Kay Kuya Mark yun.
Ano, be? Yun.
Paano ba to?
Ano ba naman to?
Kunin mo na yung map, ano? Kunin mo yung map. Naaawa ko sa part ni Emma na kahit hindi naman sinasadya ni B yun. Kasi pakiramdam ko lagi na lang siyang binubuli ni B. Two points kay Emma kasi gumanti siya. Two points din kay B kasi hindi niya sinasadya. Kitang-kita naman, di ba? Kahit reviewin nyo pa. B pa ba? B na yan eh.
Ayoko nga muna dito.
Sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na. Be, please. Ano, Lawrence, tulungan mo nga si Be, Lawrence, si Lawrence. Halika nga muna dito.
Ilayo nyo nga muna sa akin si B.
Please, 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 please.
Pwede bang ilayo nyo nga muna sa akin yan?
Ba't ako mag-a-adjust sa'yo? Ba't ako lalayo sa'yo? Ba't ako lalayo?
Eh, tama na, guys. Tama na.
Tama na, doon na lang
Ay, Lawrence.
Ako sa'yo, Yung mga tao nalalayo ako sa'yo.
Lawrence. Lawrence, please, pa.
Ba't kami mag-a-adjust sa'yo?
Kuha ka ba saan sa labas?
Yung upuan ko, teka lang.
Alam mo, umiiwas na ako para di tayo magsalubong eh. Pero gumagawa ka talaga ng dahilan eh.
Tama na, tama na.
Ganun talaga.
Iniintindi kita eh.
Ba ganun talaga?
Pero gra- eh, alam mo, walang ginawa sa akin ito.
Dami mong hininga, Leche.
Tama na, tama na, tama na, tama na. Eh, tama na.
Uy, nakakahiya kayo ha.
Tama na. Ano ba yan?
Nandiyan yung mga kamag-anak ni Merck. Hindi kayo nag-umayos kayo dyan. Ang, ang tatanda niyo na.
Ba't ganyan yung ta... Ba't ganyan yung ano nyo?
Guys, huwag, ta- huwag naman tayo maglalawa dito sa bahay.
Yung ano, yung map.
Hindi, wait lang. Magpapakuha ko naman kay Tita Lee. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Kasi lagi na lang may nag-aaway. Nung una, akala ko okay. Tapos hanggang ngayon may nag-aaway pa din.
Ano nangyari?
Tulungan mo na lang ako.
Nag-C R lang ako. Maganda naman nangyari.
Basta lagay mo na lang dun, guys.
Wala yung ano, sira na daw.
Alin?
Yung yung sa bilog-bilog, yung bang bang bang.
Ah, yung tornado eme.
Ano ba yan? Wala na bang ibang basahan na ma...
Grabe, ginawa niyong lawa dito.
Makaka-stress naman kayo?
Hindi ko naman sinasadya.
Summer. Ah, summer na summer ah.
Ano ba nangyari? Ano, B?
Hindi ko nga sinasadya, nasiko ko yung ano, yung pitchel.
Oh!
Gagawin ko.
Kaya nga, pero bakit kayo nag, ano, nagbuhusan ng tubig ni Emma kung di mo sinasadya?
Nag-sorry ako sa kanya, di ba nakita mo naman? Nag-sorry ako, di ba? Sorry, hindi ko naman sinasadya eh. O binuhusan niya ako ng tubig, hindi pinakita ko sa kanya kung ano yung pagkakaiba ng sinasadya at saka hindi sinasadya.
Kaya nga, pero dapat nga pag ano, mabigayan na lang kayo, ano ba naman kayong dalawa, Diyos ko.
Nag-sorry ako. Nanghingi ako ng pasensya.
Pero sunod mo naman si Gibe, Lawrence.
Isa lang yung ano, teka yung pen.
Huwag, huwag mo yari sa sa kanya, pre.
Isa lang labas.
Tawagin niyo nga si Emma. Emma!
Aray ko.
Pakitawag nga si Ano ba nangyari? Dito nga kayong dalawa. Ako nabibisit na ako sa inyong dalawa. Sige nga, mag-usap nga tayo dito. Dito nga kayo.
Dapat na magmagaw.
Dito kayo, dito kayo.
Kaya pa.
Mag- mag-usap tayo lahat.
Pag-iwalayan mo yung dalawang yan, hindi yung magkatabi yung dalawang yan.
Ano nangyari? Hindi, sabihin mo nga sa akin.
Hindi ko nga sinasadya, nasiko ko yung tubig.
Okay. Oo.
Anong gagawin ko?
Pre, huwag ka dyan, pre. Naharangan mo.
Nagliligpit ako.
Oh, sige, hindi mo sinasadya. Pag, pagkatapos, hindi mo sinasadya, ano nangyari?
Nakita mo, di ba?
Binuhusan ka ni Emma. Bakit mo binuhusan ng tubig si B?
Binuhusan ako ng tubig ni Emma, di ba?
Okay naman sa akin yung sinabi hindi niya sinasadya.
Okay.
Okay yun, nakuha ko naman.
Oo, so, bakit tayo humantong sa buhusan ng tubig?
Tapos yung sinabi niya kasi na, ako na ako na magliligpit, tapos pa ganon. So ang hirap, in, in, ang hirap isipin kung sinadya ba yon o talagang inintention niya kasi magkasunod niya yung sinabi. Pagkatapos, ano ba naman yung mangingisyo talaga ng pasensya man lang na, ay sorry kasi, siya pa yung, siya pa yung matapang, ang tapang niya talaga.
Pero di ba nag-sorry siya? So, hindi mo nagustuhan yung pagsasorry niya?
Hindi talaga. Talagang sa akin.
Kaya mo siya binasa ng tubig?
Dahil ganun yung gusto niya mangyari, gusto niya mapuno-puno ako sa kanya eh. Pinupuno niya ako na hindi ko maintindihan dito na bakit ganun gigil niya. Ko, lalo respeto na lang sa may mga pagkain.
Kumakain tayo dyan.
Ako hindi ko sinasadya. Kung napupuno ka na, hindi ko kasalanan yun.
Punasan mo muna. Punasan mo, punasan mo pa. So, hindi mo nagustuhan yung sorry niya. Kaya ka mantong sa ganun. So,
Para at least maramdaman niya yung pakiramdam na kapag sa kanya ginawa yun.
sobrang nai-stress na ako. Siyempre, meron daw akong pamilya dapat kong intindihin, tapos meron akong Grey's family. Sobrang nakaka-stress lang sa part ko na kailangan pag-ayos-ayusin ko sila. Tapos sila mismo yung gumagawa ng bagay para mag-away-away sila lahat. Eto ba namang si B? Ba't ba hindi niya pa kayang pakisamahan si Emma? Eh okay naman si Emma. Mabait naman si Emma. Bakit lagi na lang gumagawa ng kawalangyaan si B?
Talaga ba? Naniniwala ka sinasadya?
Di ba?
Guys! Kaya tayo na, wait, wait.
Kaya kita mo.
Kaya tayo nandito para mag-ayos-ayos tayo.
Basta ako, wala akong sinasadya. Pinakita ko sa kanya kung ano yung pagkakaiba ng sinadya at hindi sinadya.
Oo.
Tapos ayun, sinadya niya pa yung isa yung mainit na tubig pa yung binuhos niya sa kanya, iniinom mo po talaga.
So, bakit mo naman siya binuhusan ng tubig ulit, B?
Sinabi niya nananadya daw ako eh, para alam niya kung ano yung pakiramdam ng nananadya.
Alam mo, hindi na ako nagre-reklamo dito sa mga joke-joke mo sa akin ng mga payayayay. Okay na, minsan gusto kong gampanan eh. Para maging masaya ka lang eh.
Eh di gampanan mo.
Hindi, wait, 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 wait.
Ayun nga, pero kailangan naman tong sa ganito.
Kung ayaw mong binibiro ka, di huwag ka magpabiro.
Wait, wait, alayin na natin eh. So, ayusin natin to. Ito ay misunderstanding lang.
Hindi, okay lang, nagilamos.
So, nagkamali si B, nakita ko naman na hindi naman, na hindi naman talaga niya sinadya. Ang problema, na-triggered ka kasi hindi siya nag-sorry ng ayos. So, B, mag-sorry ka kay Emma ngayon ng ayos.
Eh di sorry. Siyempre, hindi naman ako masamang tao. Manghihingi pa rin ako ng pasensya kay Emma. Kaya sa'yo, Emma, pasensya ka na kung natapunan kita ng water. Hindi ko talaga yun sinasadya. Sorry. Sana mapatawad mo ko.
Okay na.
Sorry, Emma. Hindi ko talaga sinasadya. Sorry, nanghihingi ako ng pasensya.
Okay ka na doon?
Hugot na may mga hugot kayong dalawa eh, no?
Anong gusto mo bang sorry?
Alam mo, hindi mo din deserve ng sorry ko kung ganyan ka lang din.
Hindi naman ako nanghihingi ng sorry mo eh.
Hindi, ay, nako, wait, wait. Mag...
Sino ba nagsabi mag-sorry ka sa akin?
Di ba, Yak?
Oh, mag...
Huwag mo nga kami dito pasalubungin. Alam mo, gumawa ka ng action dito, kuya. Nagigigil din ako dahil pag ako hindi ko talaga, pag hindi ko talaga nagawa, pag hindi ko talaga napigilan dito yung sarili ko.
Guys, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi mo akong pigilan.
Ikaw, anong gusto mo? Hindi, wait, B, ikaw.
Wala akong gustong mangyari. Ako, kaya ko manghingi ng sorry.
O, nanghingi siya ng sorry, ikaw, mag-sorry ka kay Emma, kay B.
Ayoko na nanakit si Vic.
Kung hindi siya mag-sorry sa akin, okay lang.
Para matapos na to. Eh di sorry, sorry ah, sorry ah.
Okay, sis!
Okay na.
You're forgiven!
Okay na. Oh, sorry.
Oh, okay ka na.
Ha, ha, ha. Sorry ah. Sorry. Eh di sorry. Sorry mo mukha mo. Ang plastic mo, no?
Ay, okay ka na? Oh, okay na.
Okay, okay na. Okay siya eh. Hindi siya masaya.
Yes, kuya! I'm okay!
Mag, magbati kayo sa harapan ko, mag...
Kiss nga, kiss.
Okay na kami, kuya.
Ayun na.
Sure. Hindi naman mataas pride ko eh.
Oh, yun na pala eh. Oh, yun na.
Sorry, sis.
Okay na guys. So, okay na. Okay ka na? Okay ka na?
Oo, okay lang naman ako eh.
Okay na. Pwede na tayo magtulong-tulong. At least naayos natin. Ayokong nagkakaproblema dito nang di naayos.
Kami na, baby.
May vape ka na.
May vape ka naman eh.
O baka may gusto pa kayong sabihin. Kasi kung wala na, magpapalit ako ng damit.
Okay na?
Wala na yan.
Okay na.
Maligo ka na. Dire- Diretso ligo ka na.
Bahala kayo dyan. Ako ay magmama.
Maligo ka na.
Warlami?
Ay, nakaano pala to, no?
Maligo ka na.
Go,
O si Ryan.
Dimple, para may magawa ka, tulungan mo si Lorenz.
Can I help?
Wala nang ibang ano?
Basa ka rin naman eh.
Ako na lang iwan.
Wala nang ibang map.
Saan vape mo?
Wala na eh.
Wala na eh.
Tulungan mo siya, tulungan mo siya, tulungan mo siya.
Wala na ibang map.
Lobat na din yan.
Ganyan, yan.
Yan o.
Hindi, okay na.
Wag na.
Okay ka lang, Emma, okay ka lang.
Okay lang. <laughs>